Sabi ng kasama ko dito,
Arlott na naman! May takot na ako sa Arlott eh.
eh, ganun talaga dito sa Dark Continent, Parn. Binan ba naman si Saber kesa yung Arlott eh. Tapos yung monitor namin dito, twenty-three matches with forty-three percent win rate. Pero palag-palag yan mamaya, Parn. Game changer yan, walang halong biro. Tingnan nyo mamaya. Tapos eto na nga, nangyari na yung kinakatakutan ng kakampi ko. Yung katapat niyang si Arlott, pinataba nila ng pinataba. Sinubukan nga namin siyang pigilan dito pero nakapag-ulti pa rin. Kahit naka-frozen na. Paano nangyari yun? Kami patuloy yung nategi. Sobrang sakit. Pagka-check ko sa status nito, naka eighty stacks na pala yung Sky Piercer. Eh paano na one eight ba naman yung kakampi kong si Alpha, yung takot sa ano Arlott. <laughs> Score namin ten twenty-five. Tambakol kami mga parn. Pero napabilib ako sa ginawa ng monitor namin dito, parn. Sabi ko nga sa inyo, siya bumaliktad ng laro. Tingnan nyo, gagawin niya. Pero sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Kaya may Hanabi tayo. <laughs> Hmm. Ba yan? Ganun kaagad buhay ko, parn. Pa-item pa ako. Sige, pa-item lang kayo. Ayun oh. Patay. Uy, boy, si ano, Minotaur. Nice one. Seta mo na yan, parn. Gravy. Yun, napagset oh. Yan! Beautiful! Beautiful! Ubus tatlo, mga parn. Okay, tara, ano tayo? Si Brody lang wala, oh. Ay, boy, oh. Saka si, ano, Alucard. End na to, ah. To, parn, no, nahuli, no. Mm, mm, mm. Okay na, endable na to, mga parn. Endable. Endable. Yeah. Yeah. Okay. Aro ko po. Ayun na, parn, no. Nahuli ko, no. Nye, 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 nye. Hmm, check. Baligtad ang laban na, mga parn. Hati na to. Ganda ng set kasi nun, eh. Okay. <laughs> Nye, nye, nye. Kaya. Victory! Nice one, monitor. Set niya yung nagpanalo dun eh. Nye, nye, nye. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, parn.